At isang Pinoy na naman ang nagpapamalas sa atin ng galing kaya dito sa pagbubutcher.
Magkano kayo? Magme-mesh kayo for your safety. Okay?
So, ito makikita mo sa pagtanggal pa lang ng pata niya. Tapusin natin, magaling siya kasi madali niya naputol.
Then next, tenderloin. Tanggalin natin.
So, meaning, <coughs> alam niya yung joint. O, alam niya kung paano pumutol ng joint. And then, tenderloin, sinunog niya.
Next, ito.
So, mukhang hindi siya sa Pinas itong itsura nito.
Kaunting kaalaman. Tayo mga Pilipino, mahilig tayo sa mga buto-buto.
Garage din, parang nasa garage siya. Nasa garahe.
Kaya kailangan maraming buto.
And then, ito ay tinanggal niya ang pelvic bone.
Mahilig tayo sa sabaw.
So, pelvic bone, inalis niya.
So, yung mga buto, lalagyan ko na laman para hindi lang siya pampalasa, kundi may laman ng konti.
So, kaya, nire-remove niya yung pelvic bone. Galing si Idol sa pagbabaklas ng ganito.
Pag buto, pag nagpitas kayo ng ano, lagi yung buto sa buto, diyan nyo lang siya, ano, para diretso lang kayo hiwa, para pagbukas ninyo.
Mukhang ano, sanay sanay siya sa pagbabaklas or butcher siya dito sa ano, dito sa country na ano, inanuhan niya.
Then,
Pinanood ko rin din kasi 'to, mukhang nasa Canada 'to, eh. Oo, nasa Canada 'tong taong 'to. At doon siya nagtatrabaho.
lagyan natin ng konti laman para yung buto. Hindi naman sayang, hindi butong buto.
Eh, kaya lang di ko na chineck yung ano, yung profile niya sa kanyang YT kung ano yung talagang inaano niya.
Yan.
So, nakita ko lang 'to. So, try natin bigyan ng reaction video dito.
Okay?
Dito kay Idol, so kay Boss. So, gumagamit din siya ng cleaver dito.
Ito naman yung pork chop.
So, dito parang ano, parang 50 ribs na 'to.
Kasi uso dito sa Canada, yung mga bayanihan, yan.
50 ribs na yung hinati ni sir.
Siyempre, tayo eh, sabik tayo sa
Umabot na ng 50 ribs yan. So, kinuha niya yung part ng belly. Yan. Tinanggal niya yung ano, part ng belly. Pinutol niya yan. Diretso. Pinutol. Then, yung part ng pork chop. Tanggal niya. O, yan. Tanggal niya yung pork chop.
chop.
And then, dito sa part na to, tingnan natin kung ano niya. So, tinanggal niya yung part sa may babaw ng ano. O, tinanggal niya. Buo. So, pantay pitcho yung natira, yung iniwalay niya. So, yung pitcho. And then yun, pork belly, nakuha niya na.
Ito yung pork belly niya. Papartisyon lang muna natin bago hiwain natin.
And the rest, na ginawa niya is, susunod niya itong pata front.
Papakita ko sa inyo kung paano gawin. Maya-maya lang. Hey, how are you doing?
So, pata front. Ganun din, same din, oh. Ginamitan din niya ng clever o itak, oh, para maputol niya.
Mas may pata.
And then, inikot lang niya tong ano, para makuha niya yung ribs. Yan, kuha niya yung ano, part ng ribs dito.
Pinoy na Pinoy cut yung style ni Idol. Yung ano. At hiniwalay lang niya yung sa part ng shoulder.
O kamay.
Sa part ng shoulder.
Ang ganda yung training ng ano, kitang-kita ko.
Tinanggal lang niya yung joint na pinagputulan niya ng buto sa pata prod kanina.
Parang bago isip ko, magiging butcher din ako.
Tinanggal niya to.
Kuha ko ng technique kay Boss Alan eh.
Tapos tanggalin ni Kuya.
Kabisado yung ano eh.
Tapos tanggalin.
Hindi, ano lang siguro.
Teka lang.
Madali lang yan siguro basta mag-ano ka lang.
Yun, natanggal ni Kuya.
Focus ka lang ng pansin.
Oo.
And then, dito sa part ng shoulder na to, nag-steal lang si Kuya.
Focus ka lang. Parang pagmamanager lang ng yan eh.
So, tingnan natin kung ano gagawin niya sa part ng shoulder.
Kailangan mo lang talaga focus ka.
So, yung sa may shoulder blade, hiniwaan niya yung ibabaw ng shoulder blade.
Saka yung mga tao mo susunod sa'yo. Saka maganda yung production. Napunta sa ganun eh, no?
So, goods din yun. Depende naman kasi yun pag kung paano kayo maghiwa ng likod ng ano.
Kabisado yung mga kung saan yung titirahan.
So, ako sa loob ako naghihiwa. Pinapasok ko yung blade sa ano, yung knife sa loob.
Tagal nang nahihiwa. Hindi ano eh. Hindi naghihiwa.
So, ito inikutan niya ng knife.
Nahihiwa. Alam na alam na kung saan mahihiwa.
Then hinila niya.
Ayos pala yung gagawin.
Diba? Inikot niya lang and then yun, tanggal niya.
Protection.
Ito kasi para pag ano.
Oo.
Yun, naka-mesh glove nga pala siya kung mapapansin nyo.
Actually, talagang ano yan, protocol ng mga ano na kailangan may glove ka.
Gumagamit siya ng mesh glove. Metal or metal gloves na ano, for safety precaution or safety ano, purposes yan para di tayo mahiwa.
Para kung sakali man, sabihin sa'yo ng ospital, ba't hindi ka nag-mesh glove? Hindi ka nila babayaran,
Yan.
Yan po.
Yun, and then yun, yung ginawa ni Kuya.
Ano tayo?
At yun, galing, magaling, magaling siya sa ano.
Sa inyo na
Magaling siya magbaklas si Kuya.
eh, ano na, para isang para ano, para pakita ko sa kanila yung buong ano, yung buong
So, same pa rin naman yung magiging process na gagawin niya dito sa isang part na to. So, same din yun yung cut na gagawin niya. So, maraming maraming salamat ulit sa mga lahat ng mga nanonood sa aking video, sa lahat ng mga nagpa-follow.
Di ba ano yan, may kalahati, kalahati sa inyo yung buo? Oo.
So, please to like and share and comment down below.
Kaya mo kami yan.
So, huwag po kayo mag-comment sa akin at share tong video to.
Tingnan mga kabayan, 5 minuto yung kalahati ng baboy.
So, para mas marami pong makakuha ng idea. And malay nyo, baka
wow, mabilis.
Saan ka pa?
Bagal pala, sorry na.
isa yung video nyo ang mapili ko o makita, may pakita ko para makita ng ibang mga tao.
Ang bagal pa nun. Kasi nagkukwento kasi eh. Pasensya na po kayo, kailangan natin yan eh.
So, hanggang dito na lang mo. Maraming maraming salamat and peace out.
Kaya pala, pag ano,